Good morning, mga guys. Subscribe my YouTube, my channel, BEN IN SIBUGAY. Mao ni ang mga diri sa bukid, guys, nga amo ang sudan kay wala may trabaho karong adlaw kay apiki kayo karabuan karon kay krisis kayo kay wala mga kwarta kayo mga tawo tungod sa kamahal sa palitonon tanan.
Guys, mao ni among sudan diri, guys.
Nanguha lang tawon kog pako-pako karong adlaw, mga guys, tungod kay wa may jimi pama sudan pamahaw pinudto.
Pako ni siya. Mao ni lami kaayo siya, guys, adobohon.
Kita nako ninyo, mga guys, paunsa maglimpyo, guys,
Kita ko sa inyo karon, guys, sa pagluto.
The next day.
ng pako-pako para maluto ning karong adlaw, guys, para pamahaw pinudto, guys, ang sudan ni, guys, kay piki jud kayo, guys, kay karong panahona kwarta pangitaon kayo, guys, og trabaho po, guys.
Guys, guys, nautan kami, guys.
Mo ni siya, guys, paksian nimo ni, guys, pako-pako, kuhaon ra ni sa daplin sapa, guys.
Mao ni siya.
O nagluto ako ng bulad para isabay atong pako-pako, guys, nga pamahaw pinudto kay wa jud sudan lain, mao na ni siya, guys. Mao na siya, guys. Hugasan, depende mo, guys, o kapilan mo hugasan. O ako nagsuon, guys, tumulong sa ako, guys, tabang siya unsa mag kahuman ng trabaho na namo.
Luto na.
O hugasan na siya, guys. Imo yun ang kumuton, guys, mahimo, guys, patag asin.
Adobohon na, adobohon.
Kuti kay ni siya, mga guys. Hugasan niyo daghan, guys, tungod kay patakabalo o limpyo magdili, hugasan niyo na to nagtarong kay para dili maglain atong tiyan ug di ta magkasakit. Guys, ibutan akong luto og sudan sa lamisa, guys. Butang po nako ang pako-pako o mag-adad ko ng lamas para plasta na ni siya, guys, para pinudto, pamahaw at pinudto, mga guys. Mao ni, guys, muna akong pamahaw pinudto ron, eh, ano akong ikanon. Human na siya lapaw, guys, ang pako-pako, guys. Butangan ni siya og suka, asin, sibulyon para kanon na to ron pamahaw pinudto, mga guys.
Guys, daghanon nyo sa butang lamas guys, sibulyon para humot na siya guys, para lami guys, para lami pagkaon na tong karong gabi una.
A few moments later, 2,000 years later.
Guys, ako na ning luto kaning kuan na guys, nga sudan na guys. Kay wala mo kayong kuan guys. Asawa guys. Guys, pasensya na lang guys nga hinay ako tingog karon guys tungod nga lain akong lawas guys. Ay, sa panahon karon guys nga init kay sa mo guys. Walay ulan guys. Guys, mga untan nyo guys, mao ni akong sudan akong rong punta og pinudto guys nga sudan, bulad og pako-pako guys. Akong giluto ganiya guys, sinipyon guys. Mao na ni siya guys. Lami man ni kay ni siya guys. Laphaw ra ni siya guys, laphaw butang og suka tung halang para lami kay ni guys. Ay, mga untan niyo mga guys, mao ni siya guys sa probinsya guys. Ay, mao ni diri ang kuan sa bukid. Mao taon ni mo diri sudan tungod sa kamahal sa paliton karon mga guys. Kinti na lang tag bulad, okay lang basta iskay lang.